Di ba ate, nakwento mo sa akin dati nung nagmamagandang buhay tayo, na totoo yung galit mo dahil nagselos ka kay Christine
Yes.
Ay!
Ay, ibang klase to.
Ang tindi!
Di ba?
<laughs> Diretsuhan!
<laughs> Sorry, sorry.
Hindi, hindi kay, hindi.
Di ba ate?
Talaga ako!
Hoy! Kapal ang mukha nito. Hindi, hindi, hindi ako nagalit kay
Okay, okay. Linin, lina. Ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Christine. Hindi, hindi sa kanya.
Okay.
Yung ano,
Naku, nahirapan ang Ate Jolens ko.
yung, Jhai Ho, di ba? Alam mo ko.
Sorry, ate, I love you.
Yung eksena ay tinatawag ng kailangan galit.
Okay, okay.
Eh, esak-, eksakto nung time na yun, syempre, di ba ginag-, ginagawa namin yung gimmick.
Oo.
Tapos, syempre, alam mo na, pag may mga didinig-dinig ka na gano'n pala nangyayari. Hmm, sa aminin mo.
Di ba ang nagsabi sa'yo si Direk Lauren Dyogi?
Hindi, hindi niya sinabi sa akin. Minomotivate niya ako kasi siya yung director namin. Pero yung balita, nakikita ko lang, tsaka na-, nababasa ko.
Ay, sa mga nababasa.
Pero yung, iba yung minotivate sa akin ni Direk.
Okay. Sorry, ate, I love you.
Okay lang.
<laughs> Wow, paano yun? Okay lang.
<laughs> Okay lang, mamaya mag-walk out.
Last na to, ah.
<laughs>
Yes, ano masasabi mo dyan?
Ngayon niya lang ba narinig yun, Ate Joyce?
Ayan na po.
Meron pa nga isa.
<laughs>
Joke lang, hindi.
Eh, ito pala yung feeling mo.
Nang?
No.
Poging-pogi ka.
Wow!
Ikaw naman.
Ang sarap.
Grabe.
Love team, ah.
<laughs> Grabe.
Love team, ah. Buti na lang may saksakan ng epidural.
<laughs> Okay lang.
Ate, sorry. <laughs>